Kapag may ginawa tayong bagay o goal, hindi natin maiwasang madistract, matempt, kaya nauubos ang oras natin ngayong araw at hindi na natin nagawa. Kaya minsan ay hindi ka consistent. At yan ang dahilan kung bakit stuck ka pa rin at walang progreso. Nagtataka kung bakit walang narating sa buhay hanggang ngayon. Pero alam mo naman na para makuha natin ang ninanais sa buhay ay kailangan ng consistently. Pero hindi mo pa rin nagawa dahil nga distracted ka sa social media, video games, pag-party, at tempted ka sa panonood ng pornography at pagmamasturbate. Nakakaawa. Well, sa video na ito, ibabahagi ko ang pitong paraan paano magkaroon ng disiplina, kaya panoorin mo ang video hanggang sa dulo. Una, i-eliminate mo ang distraction. Kung wala ang distraction, ang matitira ay focus. So kung hindi mo aalisin ang distraction ay madidistract at madidistract ka pa rin. Sa panahon ngayon, napakadaling madistract, lalo na sa dami ng gadgets at social media. Para magkaroon ng disiplina, kailangan mong tanggalin o bawasan ang mga bagay na pumipigil sa iyo para mag-focus. Kung kailangan mong mag-aral o magtrabaho, itago muna ang cellphone, isara ang TV, o maghanap ng tahimik na lugar. Isipin mo, bawat notification o pagtingin sa feeds ay nakakaubos ng oras at enerhiya na pwede mong gamitin para sa mas mahalagang bagay. Kung walang sagabal, mas madali mong magagawa ang dapat gawin. Every second counts, so damhin mo bawat segundong nasasayang. Pangalawa, stand up and do it immediately. Ito ang classic trap ng karamihan. Overthinking, napakaraming plano, napakaraming what ifs, napakaraming iniisip. Ang utak natin, gusto niyang iprotektahan tayo mula sa discomfort, kaya naghahanap yan ng rason para huwag kang magsimula. Ang sekreto? The 3-second rule, or simply just start. Kung may naiisip kang gawin, magbilang ka lang ng 3, 2, 1, at gawin mo agad. Huwag mong bigyan ng pagkakataon ang utak mo na mag-isip ng excuses. Ang disiplina ay hindi tungkol sa paghihintay ng tamang pakiramdam. Ito ay tungkol sa pag-aksyon kahit hindi mo gusto. Only action has given the reward, so gawin mo na.
Pero bakit mo nga ba ginagawa ang lahat ng ito? Kailangan mong malaman ng pangatlo, know your strong why. Ang disiplina ay madaling mawala kung wala kang malalim na dahilan para magpatuloy. Bakit mo ba gustong maging disiplinado? Para ba sa pamilya mo? Para ba maabot ang financial freedom? Para maging healthy? Para maging role model? Kung malinaw sa iyo kung bakit mo ginagawa ang isang bagay, magkakaroon ka ng fuel para magpatuloy kahit mahirap. Isulat mo ang iyong why at ilagay sa lugar na madalas mong makita. Ito ang magiging anchor mo kapag nawawalan ka ng gana. Ang why mo ang magbibigay ng purpose sa bawat disiplinadong desisyon mo. Ito ang pinakamabisang paraan para magkaroon ng strong why. Kapag nagse-set ka ng goal ay dapat maglagay ka ng limang gusto mo at limang hindi mo gusto, o limang para at limang para hindi. Halimbawa, kung ang goal mo this year ay makapag-ipon ng 100K, so ang strong why mo ay mag-iipon ako ng 100K this year dahil gusto ko makabili ng kotse at hindi ko gusto magkaroon ng emergency na walang funds. O pwede ring mag-iipon ako ng 100K this year para magkaroon ako ng puhunan pang negosyo at para hindi ako maubusan ng funds sa 6 na buwan. So every reason dapat ay may lima kang gusto at hindi mo gusto. O meron kang limang para at limang para hindi. Kasi kung hindi ka aabot ng lima, ay tiyak na hindi ganun ka-strong ang why mo. Pang-apat, sleep at the same time every day. Ang pagkakaroon ng palagihang tulog ay pagkakaroon rin ng palagihang paggising. Kung gusto mong gumising at the same time araw-araw, ay matulog ka rin at the same time araw-araw. Maaaring magulat ka bakit kasama ito sa listahan, pero ang kalidad ng tulog mo ay direktang nakakaapekto sa iyong disiplina. Kapag irregular ang sleep schedule mo o mababa ang cognitive function mo, nagiging mas irritable ka at mas madali kang bumigay sa tukso.
Ang pagkakaroon ng consistent sleep schedule kahit weekends ay nagre-regulate ng iyong body clock, nagpapataas ng energy levels, at nagpapahusay ng iyong focus at decision-making skills. Isipin mo, mas madali kang magiging disiplinado kung gising ka at alerto ang isip mo. Ang disiplina ay hindi lang tungkol sa paggawa ng tama, kundi pati na rin sa pagtanggi sa mali. Kaya ang susunod ay panglima, learn to say no. Isa sa pinakaparaan para hindi madistract at matempt ay ang pagtanggi. Kung gusto mo talagang mag-focus sa goals mo at committed ka na tuparin ito, kailangan mong tanggihan lahat ng bagay na hindi naka-align sa goals mo. Tingnan mo, ang isang taong marunong tumanggi at ang isang taong yes lang ng yes ay malaki ang pinagkaiba at impact sa buhay nila. Kung isa kang taong yes lang ng yes sa lahat ng bagay, pag party, yes, sasama ka. Kapag inimbita ka na mag-inom kayo ng tropa mo, yes, sasama ka. Chill and Netflix, yes, sasama ka. Ay isa sa mga rason kung bakit hindi ka pa rin makapag-move forward. Nagsasayang ka lang ng oras. Kaya huwag mo nang tanungin ang sarili mo kung bakit hanggang ngayon ay wala ka pa rin sa gusto mong buhay dahil kasalanan mo. Hindi naman masamang mag-party, magsaya, makikipag-inom sa tropa mo, pero kung may goals ka ay dapat mo itong unahin. Bawat segundo ay bilang, lahat ng oras na sinayang mo ay hindi na maibabalik. Lagi mong tandaan na every action has a consequences. Ang buhay na gusto mong makamit bukas ay nakadepende sa ginagawa mo ngayon. At pagdating sa pagiging focused sa iyong goals, kailangan ng isang pang-anim, all I do is work mentality. Ibig sabihin, sa loob ng isang araw ay ang gagawin mo lang ay ang goals mo. Wala nang iba, tapusin mo na agad ang goals mo. Lahat ng bagay na hindi naka-align sa goals mo ay huwag mong gawin kahit isang segundo. Bawat segundo ay bilang. Hindi ko hahayaan ang sarili ko na walang ginagawa kahit isang segundo. Hindi ako nagpapahinga kahit segundo. Hindi ako nagpapahinga kahit minuto. Hindi ako magre-relax. Hindi ako magchi-chill. Hindi ako titigil. Hindi ako magpapahinga. Hindi. Either tulog ako o nasa trabaho. Yun lang.
Pagising ko ng umaga, ang una kong gagawin ay ang first priority ko hanggat lahat ng priority ko ay matapos, hanggat sa gabi ay trabaho, hanggang sa matulog. Lahat ng isang araw ko ay work. Yun lang, wala nang iba. That's all I do. Pang-pito, fuck your motivation. Fuck your feelings. Kailangan mong maintindihan na hindi sa lahat ng oras gusto mong gawin ang isang bagay. May mga araw na wala kang gana, mga araw na ayaw mo talagang gawin at gusto mo lang humiga, mga araw na pagod ka at hindi ka motivated. Who cares? Walang may pakialam. Ang society ay walang pakialam sa nararamdaman mo. Ang buhay ay walang pakialam sa nararamdaman mo. Ang oras ay walang pakialam sa nararamdaman mo. Kaya huwag ka rin magpaki sa feelings mo kahit na hindi ka motivated. Gawin mo pa rin kahit wala kang gana. Gawin mo pa rin kahit pagod ka na. Gawin mo pa rin kahit na bore ka na. Gawin mo pa rin kahit na tinatamad ka. Gawin mo pa rin. Fuck your motivation. Fuck your feelings. Huwag kang maniwala sa motivation. Ang motivation ay isang scam. Maniwala ka sa disiplina dahil lahat ng bagay require ang disiplina. Masyado kang umaasa sa motivation. Naghihintay ka ng spark, ng tamang pakiramdam bago ka kumilos. Hindi mo pwedeng hintayin na lang lagi na inspired ka para kumilos. Ang tunay na disiplina ay ang paggawa ng dapat gawin kahit na tinatamad ka, kahit na wala kang gana, kahit na ayaw mo. Ihiwalay mo ang iyong feelings sa iyong responsibilidad. Ang disiplina ay isang aksyon, hindi isang emosyon. Kung gusto mong maabot ang mga pangarap mo, kailangan mong kumilos kahit masakit, kahit mahirap, kahit pa ang isip mo ay gustong bumalik sa kama. Gawin mo lang kung ano ang dapat mong gawin. Nga pala, kung gusto mong mag-improve ang iyong buhay, huwag mong kalimutan magpakita ng pagmamahal sa pagpindot ng like at subscribe button. Hanggang sa susunod.